Sige nga, sige, kuha na kuha.
Masarap, masarap kasi yan, ano? Ang masarap pag na hindi mainit yan, eh, puta marina to, patay na yung ano.
Ay, talagang si Rocha, puta.
Patay na yan, yam, yam. Pag, pag may nakasalang, pag wala na nakasalang dyan.
Jane, ano ba balita sa'yo? Jane.
Sinaiwan ko lang ayos kagabi yung ano kay Puchi, kaysa kay Lotto.
<laughs>
Kwento mo.
Bila, bila, liga, liga, liga.
Kwento mo yung nawag si Puchi.
Hoy. Bila, di ba kung malapit pa, manibela o malayo na? Kung malapit o malayo pa, manibela. Para
Anak ng puta.
lumayo, lumapit.
Hindi, hindi pera.
Ayos na. Eh, si Pino dati may dala niya na eh.
Ako, oh.
Di ba sa Twinkle yan dati?
Hindi ba? Nung parehas yan, dikit sa tiyan ko yan.
Ako yung chicken ball.
Ano malalaki?
Ito may isang dangkal na. Yung malalaki chicken ball.
Fishball yung
fourteen, fifteen, seven, ha?
Gusto mo kinuha?
Toy, kanin. Gusto mo, Toy? Kanin?
Sinumbong?
Sabihin mo sa kanya kailan na.
Sinumbong?
Oo, oh, balik mo yung Lagyan mo yelo, lagyan mo yelo.
Hoy! Ako nga magluluto. Tabi, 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 tabi. Ako na magluluto dyan.
Ilan na nilagay mo?
Yan.
Di ba?
Ano ginawa mo sa Pilipinas? Ayun, kumain ng fishball. Saka kikiam, saka ano?
Hindi masarap yan, tol.
Ako pa nga, matagaluto. Tayo. eighty pesos sa akin, ha? Mangang yan, Andre.
Hindi, sa akin niya, kung magkano singilin nito, ay yun, wala na problema yun.
Sila na. Oo.
Ganun ba yun?
Oo.
Kaya nga sabi siya, gusto mo, tansyahan na lang tayo eh.
Tansya na, tangkala na lang yan.
Oo nga, timbangan, timbangan na lang. Video ba yan video?
Para to, pumwesto doon sa may court, no?
Ha?
Laki kikitain nito, no?
Oo.
Eh,
Lolo ko eh.
may ano yun eh. Formalin? Formalin?
Lolo.
Pare.
Ay, gusto mo ba?
Hoy! Yung isda ng lolo ni Nomero eh. Puta, hayop na kung lumangoy eh. forty degrees na, init. Malangoy pa. forty degrees na. Ang init, yung tubig. Eh, sa lolo ni Conjo na eh. Putang na. forty degrees. Ang init, yung tubig, lumalangoy pa.
Ganyan lang pagluluto ng fishball.
Eh, wala, yung lolo ko eh.
Yan.
Yung isda, sa, sa mantika na naliligo eh.
Ganyan lang tinatawag na fishball one oh one.
Tumatalon sa lupa. Puta. Yung pala eh, yung isda eh, fishball.
Rule number one, magtawag ka na mag-fishball.
Ayaw!
Rule number two, magtawag ka na kakain ng fishball.
Ayun. Tapos, number three.
Rule number three.
Rule number three, ihulog ang mantika.
Okay.
Hindi.
Rule number four, kailangan, kailangan may pambayad ka.
Maghanap ka na, tumawag ka na magbabayad ng fishball.
<laughs> Yun.
Hindi, maganda.
Meron na, meron na pambayad, magbabayad.
Ah.
Eh, kanina, napanood ba?
Dumating na si Pino eh, dumating na.
Nap Napanood mo ba yung kanina? Ano yun? Sa Bulaga, sa Joke Time. Ay, matindi. Puta. Eh, yung lolo ni Joey, bumuo ng scarecrow eh. Scarecrow. Alam ko ng puta, takbuhan yung ibon. Sa hektarya yung ano niya. Lawak ng lupa. Eh, si Bike, gumawa rin ng scarecrow yung lolo.
Sino ano? Sino chicken, chicken ball?
Limang hektarya, takbuhan yung ibon.
Sino yun?
Ay, may abiso pa luto na.
Mga puta si Joey ngayon, matindi.
May abiso pa luto na.
Oo, oh, tuli.
Gumawa ng scarecrow. Nagbalikan yung ibon. Pati yung mga ibon ng panahon, nagbalikan. Hindi natakot. Sobrang takot. Binalik yung mga ninakaw nilang palay. Hindi pa napanood din nila yun.
Hindi nga eh, pare.
Malupit.
Nag-inom na kami niya kanina pa eh.
Sabi ni Kike, eh di, hindi pala nakakatakot yung scarecrow ng lolo mo. Hindi, eh, takot na takot nga. Bumalik yung mga ibon, dala-dala yung mga palay na ninakaw nila. Raulo, di ba? Oh, lumamig na din.
Buka, dalawa lang.
May, ah,
Ah.
Boss, init mo lang yan, ha?
wala ka na, Pulutan yun eh. Ah, aray! Kaya ka na. Yung una mo, manok, oh, nasa loob.
Yung crispy pata.
Chicken! Chicken din naman yun eh.
Oy, tirahin niyo ako chicken balls, ha?
Nag-iinit ng manok.
Buntot ka na, boss. Oo, oh, yan, limang piraso na lang, oh. Eh, sige, lagyan mo pa, nakaw. Eh, open yan.
Open niya, open!
Fishball ko!
Wala yung laman yan. Luto, lutuin niyo na lahat.
Huwag na.
Bakit tinatago mo pa yung
Bakit ba?
Oh.
Ay!
Oo nga.
Lumalutang konti lang.